Matapang na sinagot ni Comelec Chair George Erwin Garcia ang mga paratang na ibinabato ng isang kongresista sa komisyon. Kasunod yan ng pagkwestiyon ng Sagip Party List Representative Rodante Marcoleta sa Comelec at Miru System. Ipinupunto ni Marcoleta na bakit lumalabas umanong may mga transaksyon mula sa South Korea papasok sa mga offshore banks na konektado sa isang opisyal ng Comelec. Plano rin daw ni Marcoleta na maghain ng isang resolusyon para maiakyat na sa Kamara ang pag-iimbestiga hinggil dito. Ayon kay Garcia, handa niyang patunayan na wala siyang tinanggap na anumang pera. Sumulat na rin siya sa NBI na imbestigahan ang panunuhol sa kanya. Hindi na raw nagulat si Garcia sa mga ibinabatong issue ni Marcoleta, pero may pakiusap lamang siya sa kongresista.
Nakaplano yung demolition job laban sa Comelec. Napakataas ng respeto natin kay Congressman Marcoleta, pero sana, katulad nung naitanong sa kanya kung verified, sabi niya hindi naman po verified. So sana naman po, bago man lang sana makapagbitaw ng mga pananalita, sana ma-verify lang.